Hello everyone, this is Mariby Feda for today's video. Saan tayo? Nasa kulungan.
Kulungan.
Dito. Dito kami magpapalipas ng aming tanghali. So ito na yung setup namin. Nasa tabing dagat. Ayan. So nagbutas siya kasi uling. Yan. Eto. Hunas Romalno, hunas. Kaya medyo ayaay lang. Hindi masyadong malaki yung lawak ng hunasan. Hunasan kasi. Yan. Ito yung setup. Naglagay ng bubong. Ginawang bubong yung kumot. Yan. Tapos ito, bakit siya binutasan? Kasi lalagyan ng uling. Kasi mag-iihaw ng isda. Naghanap ng panglingas. Anong gagawin mo dyan pala?
Lagay ng isda.
Ay, tusok ang isda diha.
Narito diri.
Hmm.
Isalog siya ba? Isalog.
Ano gagawin? Butang nga guling.
Oh, pahilap pa. Pahilaban mo na. Kalayuhon mo na siya taman.
Oh, eto na. Ilalagay na yung mga kahoy na maliliit, niliit-liit. Eh, hindi pala kahoy, kawayan pala yon. Ito yung uling na ilalagay sa loob. Ayan. So, ayan na yung tsinelas para pang gatong, para naman mag-aapoy yung inilagay niya sa loob.
Haling. Gawing pang haling ang tsinelas.
Eto na, sindihan na natin. Yan, syempre, malakas yung hangin. O, ang galing. Nakapaglingas ng kawayan sa tabi ng dagat sa dalampasigan. Eto na, tingnan natin kung mag-aapoy siya sa lakas ng hangin.
Na.
Eto na, ang galing naman talaga.
You wanna light up your fire?
Oh.
Nala.
See? Nag-aapoy na siya sa masarap na karagatan. Ayan na. Siyempre, pagkatapos niyan, habang nandyan tayo sa gilid, sa tabi ng dagat, eto na, ilalagay na yung uling para may baga. Yun yun. Ayan na, ang isda, ipinatong na natin.
Yes, baby.
Ayan, so ang sarap sa itsura pa lang, parang ang sarap-sarap ng kumain.
Law mo ra.
Sa mga hindi pa kumakain dyan, sabayan nyo na kaming kumain mamaya-maya pagkaluto ng aming isda. Siyempre, napakasarap naman talagang kumain. Ito na yung sausawan. May kamatis, lemon, sibuyas, luya, at cucumber at pipino. Ito na nga, hiwain na natin ng hiwain na maliliit para masarap ang pagkain natin habang isasawsaw yung mainit na isda. Mamaya pagkaluto, mga madlang fefol. Hehehe. People, habang yung mga bata sa karagatan naliligo, eto na, luto na siya.
Mm. Ito na yung isda, bagong luto.
Umpisahan na nating kainin at isawsaw sa masarap na sawsawan. Eto na nga, kumuha na nga. At inilagyan ng sawsawan na masarap.
Ang kamot sa pauling ganina sa uling. Guys.
Siyempre yung baunan namin dahil naman talagang wala naman talaga sa aming plano na magtatanghalian sa tabi ng dagat.
Sa uling. Uling ni.
So iyan na yung pinangbabaunan sa madali ang pamamaraan. Eto na. Subo-subo na. Hintayin nyo lang maya-maya kung gagaano kalalaki yung subo namin. Eto. Mm, syempre inilagay sa kanin ang mainit na isda habang nasa harapan ng karagatan nagkakainan. Eto na nga. Tingnan nyo lang kung gaano naman kainin ang mainit at isinawsaw sa sawsawan. Mm. Subo ng kanin na may mm, sarap. Nakakagutom naman talagang panuorin habang imaginin.